Dolly and Friends!
No, no, I'm afraid I will come another day. I will run away. No, no, I'm afraid. Don't be so afraid. Doctor will be soft and kind. She will check you up. No, no, don't be afraid. Look here, it's your teeth. You have got some dirt beneath. You should brush them well. Brush, brush every day. I'm not scared anymore. I feel better than before. Thanks for helping me. I'm not scared anymore.
May trumpeta si Dolly. Kumusta, Tommy? Tingnan mo kung anong tubo meron si Dolly. Oh, tinakot ni Dolly si Tommy.
Uy, Thorny! Tingnan kung paano hinipa ni Dolly ang trompeta niya. Oh, mukhang masama ang loob ni Thorny. Kumusta, mangkukulam? Baka magustuhan mo ang trompeta ni Dolly. Hindi? Nakakahiya. Oh, ang mga paru-paro ay lumipad para makinig sa laro. Haha! Si Dolly at Thorny ay kumakain ng candy habang pauwi. Kumusta, Tommy? Oh no, anong nangyari kay Tommy? Masakit ang ngipin ni Tommy at hindi makakain ng candy. Gustong tulungan ni Dolly si Tommy na bunutin ang masakit na ngipin. Hindi nga, hindi pa handa si Tommy para dito. Sige, maaari mong itali ang sinulid sa ngipin. Isa, dalawa, hila! At hindi na masakit ang ngipin. Naglalaro sina Dolly, Panda at Tommy ng taguan. Habang nagbibilang si Dolly, dapat magtago sina Tommy at Panda. Oh no! Ang mangkukulam! Mukhang gusto niya kaming paglaruan. Hindi, mangkukulam! Umalis ka na!
One, two, three.
Nagpasya ang mangkukulam na maglaro muli ng mga kalokohan.
Mangkukulam, tigilan mo na ang pagiging pilyo. Maglaro tayo ng magkasama. Naglalaro si Dolly ng taguan kasama sina Tommy at Baby Dragon. Saan sila nagtatago? Oh, bumahing si Baby Dragon. Pagpalain ka! <laughs> Saan nagtatago si Baby Dragon? Narito siya! Wow! Nakakita ang magkakaibigan ng isang dilaw na balde. Pwedeng uminom ng tubig si Baby Dragon para hindi na siya bumahing ng apoy. Ipagpatuloy natin ang ating laro. Si Dolly at Panda ay may picnic sa kalikasan. Oh, may gagawin sina Tommy at Johnny. Oh no, umuulan. Pero sumikat na naman ang araw. Sobrang init. Okay, mamuhay tayo ng magkasama. Itago ang regalo. Haha! Ang malaking cupcake na ito ay sapat na para sa lahat. Bon appetit! Ang mangkukulam ay nagpapakita ng salamangka kay Dolly at sa kanyang mga kaibigan. Wow! Pwede ba niyang palakihin ang sasakyan ni Thorny? Kahanga-hanga! Pasakayin mo kami sa kotse mo, Thorny. Oh no! Lumiit ang kotse.
Okay lang, nakakapanabik din ang paglalaro ng maliit na kotse. Dumating sina Dolly, Panda at Baby Dragon sa aralin sa Mahika kasama ang mangkukulam. Ang gagandang mga bola! Pero walang malinaw. Ang mga aklat na ito ay dapat makatulong sa iyo. Oh, kinain na ni Baby Dragon ang libro. Dolly, kainin mo na rin ang sa akin. Dolly, kainin mo na rin ang sa akin. Yan ay napakasama. Baka mas mabuti na magbasa ng mga libro kaysa kainin ang mga ito. Nakakuha ng package ang mangkukulam. Anong meron sa loob? Isang walis. Ngayon ay matututong lumipad sina Dolly, Thorny at Dragon gamit ang walis. Oh, umupo si Thorny sa kanyang walis at lumipad. Pigilan mo siya. Buti pa, turuan tayo ng mangkukulam kung paano lumipad gamit ang walis. <laughs> Si Dolly at Tommy ay namimitas ng mansanas sa taniman. Oh, napakaraming mansanas! Hindi sila kasya sa dalawang bayong. May naisip si Tommy. Si Thorny na hedgehog ay magdadala ng mga mansanas sa kanyang mga tinik. Matulungin si Thorny.
Si Thorny na Hedgehog ay naglalaro ng bola sa bakuran. Ano ito? Isang imbitasyon sa tsaa mula kay Dolly? At isa pang imbitasyon mula kay Panda. Nakipagkita si Thorny kay Dolly. Tunog ng alarma. Oh no! Nahuhuli na siya para kay Panda. Bakit mag-aaway kung pwede naman kayong uminom ng tsaa ng magkasama? Naghuhukay ng patatas sina Dolly at Tommy. Ano ito? Strawberry? Oh, sobrang dumi ng mga kamay natin. Hindi mo kailangang maghugas ng kamay. Kainin natin ang mga strawberry. Oh, mukhang masakit ang tiyan ni Tommy. Sumakit din ang tiyan ni Dolly. Dumating si tatay at kinuha lahat.
Huh?
Dapat lagi kang maghugas ng kamay bago kumain. Ngayon, pwede na kayong kumain. Naglalakad sina Dolly at Panda pauwi sa gabi. Oh, anong ungol yan? Isang multo. Hindi nga. Gusto tayong takutin ni Tommy. Oh, anong tawa yan? Yan ay isang totoong multo. Hindi nga. Kaya lang, ang mangkukulam din gustong maglaro ng kalokohan.
Nagtsatsaa sina Dolly at Thorny. Oh, hindi! Nakalimutan nilang imbitahin si Panda. Anong tunog yun? Oh, isang multo. Nagawa ni Panda na takutin sila. Ito na naman yung tunog. Multo ba talaga yan? Hindi. Ang mangkukulam ay gustong maglaro ulit ng mga kalokohan. Sino ito? Si Johnny na salamangkero. Si Johnny na salamangkero ay gagawa ng mga trick para kay Dolly, Panda at Dragon. Kinuha niya ang pulang letrang A at pinaputok ito na parang lobo. Hop! Isang pulang mansanas ang lumitaw kapalit ng pulang letrang A. Pinaputok ni Johnny na salamangkero ang berdeng letrang B. Tingnan ang mga magagandang berdeng paru-paro na ito. Ang huling dilaw na letrang S. Oops! May lumitaw na dilaw na karot. Kuneho, hawakan mo ang karot. Hinugot ni Johnny na salamangkero ang isang kuneho mula sa kanyang sombrero. Kuneho, hawakan mo ang karot. Oh no! Kinagat ng kuneho ang daliri ni Johnny na salamangkero. Masamang kuneho. Tumalon tayo sa sombrero ni Johnny. Natagpuan ni Johnny ang pilyong kuneho. Oh, napakalaking nakakatakot na kamay.
Hindi ko na ulit isusuot ang sombrero na ito. Si Johnny ay magpapakita ng salamangka para kay Dolly, Panda at Dragon. Sinong gustong umakyat sa entablado? Sige na, Dolly! Ilagay ang unicorn sa sombrero. Napakahangang trick! Ikaw naman, Panda! Ilagay ang laruang multo sa sombrero. Oh, may maling nangyari. Ito ay isang totoong multo. Takbo! Ililigtas ni Johnny na salamangkero ang lahat mula sa multo. Abracadabra! Nakakulong ang multo sa isang hawla. Abracadabra! Ang multo ay naging isang kuneho. Si Johnny na salamangkero ay napakahusay. Oo, saan napunta ang kuneho? Oh, lumitaw si Panda sa halip na ang kuneho. At kapalit ni Panda ay lumitaw ang isang kuneho. Napakahusay na salamangkero ni Johnny. Si Dolly at Panda ay lumalangoy sa pool. Dolly, makipagkumpetensya tayo sa ski jumping. Naunang magsimula si Panda. Ang dami niyang talsik ng tubig. Pinili ni Dolly ang springboard kahit na mas mataas, mas marami ang tumalsik na tubig. Hindi magpapatalo si Panda. Ito ang pinakamataas na springboard. Tingnan mo, si Johnny na pulis. Tatalo na si Panda.
Napakaraming talsik ng tubig. Panalo si Panda. Kumusta, Dolly? Si Thorny, Duckling at Dolly ay pumunta sa pool para maglaro sa mga bangka. Oh no! Walang tubig sa pool. Nakahanap si Thorny ng hose. Ngayon ay maaari nang magsali ng tubig si Dolly sa pool. Aling tornilyo ang dapat mong paikutin? Ang asul? Ang pula? Ang berde? Ang dilaw! Yay! Nakuha ko ito! Tumakbo sina Dolly at Panda para lumangoy sa pool. Oh no! Walang tubig sa pool. Ano ang dapat natin gawin? Kumuha tayo ng mga balde at punuin ng tubig ang pool. Oh, kaunti lang ang tubig. Sino ito? Si Johnny na bumbero. May marami siyang tubig. Johnny na bumbero, punan ng pool ng tubig. Salamat, Johnny na bumbero. Si Johnny na pulis ay nagpapatrol malapit sa elevator. Kumusta, Dolly, Panda at Tommy? Gusto niyo bang sumakay sa elevator? Punta tayo sa ikatlong palapag. Hindi. Gusto ni Panda na pumunta sa ikalimang palapag at gusto ni Tommy na pumunta sa ikaapat na palapag. Oh, ano ang dapat kong gawin? Ililigtas ni Johnny na pulis ang lahat. Hindi mo pwedeng paglaruan ang mga pindutan sa elevator. Sige.
Mas mabuting maglakad na lang tayo. Si Johnny na pulis nagpapatrolya malapit sa elevator. May gagawin sina Dolly, Panda at Tommy. Oh! Isa itong totoong multo. Dalawang multo. Oh no! Tatlong multo! Natatakot si Johnny. Yay! Bumukas ang ilaw! Nakita mo ba ang tatlong multo? Hindi, Johnny! Oh, anong nasa sahig?